Ayan, kasama na natin ngayon. Good morning, mga kapobre. Kasama na natin si Nanay Sita at yung anak niya. Sila Ate Presi, ayan. First time mo magsakay dito, Nay? Sa kotse?
Nakasakay na ako pa sa inyong sasakyan na
una. Nakasakay na si Nanay.
Ay, oo, last time. Oo, yung una dati. Ayun. May appointment na kami sa may PSA, mga kapobre, mga alas 10. So, 8:56 pa man lang ngayon. Dadaan muna kami sa opisina ni Attorney Ariel Igoy para magpa-notaryo. Ano pangalan mo nga, te? Ikaw?
Josephine.
Si Nanay Josephine. Ayan. Si Nanay Josephine. Ito naman si... Ayan, sige po.
Kalimutin kasi
si Nanay Cristita.
Makalimutin kasi na, no, si Kapobreng Archie, nakasakay na si Nanay dito.
Oo nga po.
Sinundo natin sa palengke.
Di, nadaanan natin si Nanay po.
Oo. Ate. Third time na kasi ang second time sinundo na naman natin sa palengke kasi nagtinda. Ha?
Oo, oo, oo po. <laughs> Ara ta pod Presi, si Ampod Arnel. Siya, sige.
Maganda si, ano, Doc Torres.
Doon na, maadto man kita ito, ah. Hara eon gali banwa ho?
Oo.
Di ba daywa, sir?
Oo, right. Sino ring witness?
Duyon.
Lydia Rodrigo ag si Estrella Yasol. Ngani hay may baptisma si mother mo?
Uwa.
Ano gid, may ID man imaw?
May ID imaw.
Ipatan-aw ko ID.
Senior.
Ayan, oh. Ang ating butihing Vice Mayor ng Malinao. Siya na yung <laughs> nag-type mismo ng kuwan, affidavit. Si Lola nandoon sa loob. Nga mahambal kay Vice?
Hay, thank you. Gapasalamat gid kami kimo kara, Vice Mayor. Ay, kabuligan mo gid kami sa bahoe nga bulig.
Aton man lang karon hay at least 80 years old, and all the benefits entitled sa senior citizens hay ma-avail baga. Kag bukot hindrance ruyon nga legal documents nga kueang sanda. Ngani ginabuligan naton sanda. Thank you gid, Kapobreng Archie, sa pag-extend kay imo nga services ag pag-facilitate kanda ngara. Salamat gid sa bulig sa Malinawnon.
Thank you, Vice. Opo. Ayun. So, kumusta po ngayon ang feeling mo, Lola?
Ay, masadya, masaya na ako.
Oo.
Masaya na kasi tinulungan mo ako.
Bali, isang step na lang, may kulang pa tayo.
May kulang pa po tayo na lalakarin, yung certificate po na sa Comelec.
Voters, oo.
Voters registration mo. Dahil kanina ay nanggaling na tayo sa PSA. O, anong oras na nga tayo nakauwi eh, no?
11 na.
11 na to? 11:57. 11:57 na. Aha, ayun. So, yung dati na nararamdaman ni Lola na parang na walang kapag-asa, ngayon ano na yung naramdaman mo?
Ay, masaya na ako at ano na, nagpapasalamat na ako karon sa inyo at sa Ginoo ay naanuhan mo, natulungan ninyo ako.
Ikaw, Nay, anong gusto mong sabihin po? Ito, microphone.
Hi, Sir Archie. Maraming salamat at natulungan mo yung nanay ko sa kanyang malaking problema tungkol sa kanyang live birth. Nabuhayan rin siya ng loob. Eh, kasi na ano na, masosolve na yung kanyang problema ngayon. Kokonti na lang yung ano.
Opo. Pasalamat tayo sa mga taga-PSA, si Sir Peter Mangilog, at saka si Attorney Ariel Igoy sa paglibre yung kanyang serbisyo eh, yung notaryo niya libre, di ba?
Ikaw,
Oo, yung affidavit.
Yung affidavit, siya pa ang gumawa.
Oo.
O, sige, kayo mismo personal magpasalamat po.
Sir Ariel Igoy, maraming salamat po sa pagtulong mo sa amin, sa nalibre mo yung affidavit namin. At saka kay Sir Peter sa PSA.
PSA.
Maraming salamat po. At saka kay Sir Ariel sa Pobreng Vloggers.
Ba't Ariel na ang pangalan ko? Pinalitan <laughs>
mo na. Ay, Archie.
Ala!
Ba't pinalitan na yung pangalan
Pinalitan mo?
Ay, Sir Archie pala.
Oo.
Nagutom na si Nanay.
Sino nga, Nay, yung pinapakinggan mo, Nay?
Si Papa Lando.
Okay.
At saka si Andes sa Brigada, at saka sa DYRU, at saka kay Papa Lando. At si Marivic, <laughs> Kay Ma'am Marivic Yari Ilin, at saka kay Ma'am Andes Lynn Salazar.
Kara. Oh, at Dati, sino pinapakinggan mo dati pa gid?
ayun. Dati, si Sir Archie, yung ano ron nganing istasyon to be?
Energy.
Energy
Energy FM. Energy.
Oo.
FM. Yung dati.
Opo.
Yung dati.
Ano yung paborito mong, kanina, marami kang kwento kanina sa sasakyan eh.
Maraming kwento ako.
Oo.
Yung mga sinasabi nung parang pangmatanda. Ano nga yun?
Si Uwi bala yung paborito?
Duwende.
Si Uwi.
Oo.
Sino pa yun? Saka, marami.
Si Uwi,
Nakalimutan ko na yung iba.
Oo, talagang sign of ano na yan, nagutom na.
Kanina,
anong oras na eh?
Oh, marami kanina yung ano ko. Sinabi, eh.
Si Ate Josephine kanina, marami ring kwento. Ngayon, wala na kwento, no?
Nagutom.
Nagutom na.
Nagutom na.
O, siya, sige. Importante po ay mahalaga. Ang importante ay mahalaga.
Naayos na.
Naayos na natin, oo.
Oo. At maraming salamat.
Oo, sige. Oo, magbalik pa bukas, sila na lang.
Sila na lang.
O, sige.
Comelec lang naman
yun. Maraming salamat sa inyo, sa inyong istasyon at saka Sa Panginoon.
certification.
O, sige po. Magbalik lang kami dyan sa inyo.
Pag malaki na ang manok.
<laughs>
Linugaw pa lang luto.
Magpapalaki pa ko ng ano, pa ako ng manok. Magpapalaki pa.
Linugaw pa lang niluto,
Oo, papalakihin ko pa yung manok ko.
Sige po. Bye-bye na, tita. Bye-bye na po.
Bye-bye na.
Bye-bye na.